Yan mga idol. So nailagay na natin sa lagayan yung ibang piston set na original. So ito na lang yung hindi natin nagagawa. Ayan. Check natin kung tama ba yung mga loob na ito kasi merong dalawang klase kasi yung piston set ng DT 125. So merong side lock at saka merong center lock mga boss. So ayan. Jomari, pahawak nga. Yan, kagaya nito. Lapit mo dito. Yan, kagaya nito. Standard siya na side lock. SL yung sinusulat ko dito. So yung, baka magtaka yung iba kung bakit yung ipapaship namin ay nakabukas na. Gusto lang namin makasigurado, katulad nito. Standard. Tapos yung lock niya, yan. Side lock yan mga idol. Kaya ang nilagay natin sa karton niya, standard na side lock. So ito naman, katulad nito, chinek ko na to, yung may mga sulat na ganito, bore 100. Kaya lang yung letter C, center lock. Yan. Letter K. Yan, bore 100, tapos center lock siya. Yan yung lock niya. Yan. Dalawang klase po yung piston ng DT17 na 125. Center lock tsaka side lock. Katulad nito, yan. Bubuksan natin para makita natin kung anong laman. Para hindi tayo magkamali magpa-ship sa mga customer natin. So wag magtaka yung iba kung bakit may nakabukas to. Yan, katulad nito. G, side lock ito mga boss. So bore 75, side lock. Yan. Yan, lalagyan natin ng 75 side lock para hindi tayo magkamali sa pagpa-ship. Yan, center lock nakalagay dito. Side lock ito. Ayan. Tulad nito. Ano ba itong iba na ito? May mga Norkis pa yan mga boss. Ang rebore nito is yan, standard na side lock. Yan, tama naman yung sinulat ng supplier. Yung iba mali, hindi kasi nila binubuksan. So lagay natin standard na side lock. Yung iba.
Ayan. Buti hindi pa kinain ng amag to. Yan, 450 to mga boss. Sige, palagay na lang dyan, pre.
Kuya, pag yung ganong gulong, magkano?
Yung ganon.
Hmm.
Mura lang yan. Yan, 450. Tapos side lock.
Kasi yung XR, ganyan, bala ko, ganyan na lang din gulong eh.
Yan mga idol, hanggang dito na lang yung video.
Ano kasi yun eh.
Bye-bye. Alin, alin?
Yung ganong gulong, nasa magkano?
Yung ganon?
Oo.
Nasa ano lang yan. Wait lang, patayin ko lang yung video.